Ang paggawa ng mga krimen ay mayroong kaakibat na kaparusahan, tulad na lamang ng nangyari sa mga kriminal na nahahatulan ng pagkabilanggo. Marahil ay naririnig natin sa mga balita ang tungkol sa mga sitwasyon ng mga preso sa bilangguan. Pero may mas matindi pa pala sa mga ito na hindi mo nanaising maranasan. At ito ay ang pitong mga kulungan na itinuturing na napakalupit. Pero ano-ano kaya ang mga sitwasyon sa loob ng mga kulungang ito? At paano kaya kinakaya ng mga preso ang mamuhay sa ganitong lugar? Number seven. Gitarama Prison. Ang Gitarama Prison na matatagpuan sa gitna ng Rwanda ay kilala bilang isa sa mga pinakamasahol na kulungan sa mundo. Ang facility na ito na orihinal na itinayo para sa anim na daang bilanggo ay naglalaman ng mahigit pitong libong bilanggo noong nineteen nineties at karamihan ay mga nahatulan dahil sa kanilang pagsali sa genocide noong nineteen ninety-four. Ang sobrang dami ng bilanggo ay nagresulta sa kakulangan ng espasyo, pagkain at pangunahing pangailangan na nagdulot ng malalang kondisyon sa loob ng kulungan. Isa sa mga pangunahing problema ng Gitarama Prison ay ang kakulangan ng espasyo dahil sa sobrang dami ng bilanggo. Ang mga tao ay halos magkapatong-patong na sa loob ng mga selda. Walang sapat na lugar para sa lahat ng bilanggo na makahiga, kung kaya't marami sa kanila ang napipilitang tumayo o magpalit-palitan sa pagtulog. Ang kondisyong ito ay nagdudulot ng sobrang init, masamang amoy at kawalan ng sapat na hangin na nagdudulot ng malalang problema sa kalusugan. Ang kulungan ding ito ay inilalarawan bilang hell on earth dahil sa matinding kondisyon sa loob nito ng amoy na nabubulok na laman. Napipilitan din silang kumain ng mga laman ng ibang mga bilanggo para lang makasurvive sa sobrang gutom. Ito ay sapagkat ang kakulangan sa pagkain ay isa ring malaking problema sa Gitarama dahil sa dami ng bilanggo, ang rasyon ng pagkain ay hindi sapat para sa lahat. Ang mga bilanggo ay nagiging sobrang payat at malnourished na nagdudulot ng iba't ibang sakit. Ang kakulangan ng malinis na tubig at ang pagkakaroon ng mga dumi sa paligid ay nagdudulot din ng mabilis na pagkalat ng mga sakit gaya ng tuberculosis. Samantala, ilan sa mga pinakamapanganib na kriminal ang nakakulong dito tulad na lamang ng rapist, magnanakaw at mga mamamatay tao. Number six. Quezon City Jail. Ang Quezon City Jail ay isang jail facility sa Quezon City, Philippines. Pinamamahalaan ito ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P. Ito rin ay naging simbolo ng pinakamalalang sitwasyon ng mga bilangguan sa Pilipinas noong panahon ng kampanya laban sa droga.
Ang kampanyang ito na sinimulan noong twenty sixteen ay nagresulta sa pagkakahuli ng libo-libong mga tao. Noong nagsisimula pa lamang ang twenty sixteen ay naiulat na ang Q C J ay mayroong three thousand six hundred na bilanggo. Subalit tumaas ito ng hanggang four thousand fifty-three. Ang sobrang dami ng bilanggo ay nagdulot ng hindi maayos na kalagayan sa loob ng piitan. Ang mga bilanggo ay napilitang magtiis sa masisikip na espasyo kung saan ang ilan ay natutulog na lamang sa sahig o sa mga improvised na duyan dahil sa kakulangan ng mga kama. Ang sobrang init at sikip sa loob ng selda ay nagdulot ng iba't ibang sakit at infeksyon, kung saan ay hindi sapat ang medical care na natatanggap ng mga bilanggo. Dagdag pa rito, ang kalagayan ng Q C J ay mas malala pa dahil sa kakulangan ng mga facilities at medical services. Ang limitadong access sa malinis na tubig at ang hindi sapat na sanitation ay nagpalala sa kalagayan ng kalusugan ng mga bilanggo. Ang pagkalat ng sakit tulad ng tuberculosis at iba pang infeksyon ay naging madalas. Ang overcrowding ay nagdulot din ng tensyon sa pagitan ng mga bilanggo at sa mga gwardya. Ang kakulangan ng espasyo at basic needs ay nagresulta sa madalas na mga insidente ng karahasan, riot at pag-aaway. Number five. San Quentin State Prison. Ang San Quentin State Prison na nasa Marin County, California ay kilala bilang isa sa mga pinakamatinding bilangguan sa United States. Kilala ito dahil sa mga kilalang preso at sa madilim na kasaysayan ng karahasan, masikip na kulungan at problema sa pamahala. Itinatag noong eighteen fifty-two at naging simbolo ng kalupitan at kawalan ng hustisya sa penal system ng Amerika. Samantala, isa sa mga dahilan kung bakit itinuturing na napakasama ng San Quentin ay ang mataas na antas ng karahasan. Sa loob ng maraming taon ay nagkaroon ng maraming riot at away sa pagitan ng mga gang dito. Maraming bilanggo ang nasaktan at namatay dahil sa mga pag-aaway na ito. Ipinapakita nito na mayroong problema sa pamahala at pagkontrol sa loob ng bilangguan. Ang mga kondisyon sa San Quentin ay kilala rin bilang napakahirap. Masikip ang mga kulungan at puno ng mga bilanggo, kung kaya't hindi komportable ang pamumuhay nila dito. At dahil sa sobrang dami ng mga preso ay nagkakaroon ng tensyon at stress na nagdudulot ng karahasan. Maliban pa rito, kulang din ito sa tubig, pagkain at medical care. Madalas ay hindi nakakakuha ng sapat na medical care ang mga bilanggo, kaya lumalala ang kanilang mga karamdaman. Number four. Maracaibo National Prison. Ang Maracaibo National Prison sa Venezuela ay kilala bilang isa sa mga pinakamasahol na bilangguan sa buong mundo.
Ang Ministry of Prisons sa Venezuela ang nag-ooperate nito simula nineteen fifty-eight, ngunit isinara ito noong twenty thirteen dahil sa nangyaring mga insidente. Ang mga kondisyon dito ay talagang malala at kaawa-awa na nagdudulot ng malaking paghihirap sa mga preso. Una, ang bilangguan ay sobrang siksikan. Ang overcrowding ay nagdudulot ng kakulangan sa mga pangunahing pangailangan tulad ng malinis na tubig, pagkain at maayos na tulugan. Ang kulungan ay ginawa sana para sa seven hundred inmates lamang, pero nagkaroon ito ng umaabot sa three thousand four hundred inmates. Bukod sa kakulangan ng mga pangunahing pangailangan, ang Maracaibo National Prison ay kilala rin sa matinding karahasan sa loob. Ang mga gang ay malayang nag-ooperate at madalas ay mas malakas pa kaysa sa mga otoridad. Ang mga riot at karahasan ay karaniwan din at maraming insidente ng pagpatay at pagbubugbog ang naiulat. Tulad na lamang ng nangyari noong twenty thirteen kung saan ay maraming riot ang naganap na nagresulta sa pagkamatay ng sixty-nine na tao. Ang kakulangan sa seguridad at kontrol ng mga gwardya ay nagiging sanhi ng patuloy na kaguluhan at takot sa loob ng bilangguan. Number three. Pyatak Prison. Ang Pyatak Prison na kilala rin bilang Russia's Alcatraz ay itinuturing na isa sa pinakamalupit na bilangguan sa buong mundo. Matatagpuan ito sa isang maliit na isla sa gitna ng White Lake sa northern part ng Russia. Dahil sa lokasyon nito ay halos imposible ang makatakas mula dito. Ang Pyatak Prison ay itinayo noong nineteen thirteen at orihinal na ginagamit bilang isang monasteryo. Noong panahon ng Soviet ay ginawa ito bilang isang high security prison para sa mga pinakamapanganib na kriminal. Ang mga bilanggo dito ay kadalasang mga serial killer, cannibals at iba pang mga criminals na may mabibigat na kasalanan. Samantala, isa sa mga dahilan kung bakit itinuturing na pinakamalala ang Pyatak Prison ay ang napakahirap na kondisyon ng pamumuhay dito. Ang temperatura sa lugar ay maaaring bumaba ng hanggang negative thirty degrees Celsius sa taglamig. Ang mga bilanggo ay nakatira sa masisikip at madilim na selda at bihira lamang silang makalabas para makalanghap ng sariwang hangin. Ang pagkain ay karaniwang kulang at hindi rin masyadong masustansya na naging sanhi ng malnutrisyon at iba pang mga sakit. Number two. Black Dolphin. Ang Black Dolphin Prison o kilala rin bilang Penal Colony Number six ay isa sa pinakamalupit na kulungan sa Russia na matatagpuan malapit sa boundary ng Kazakhstan.
Mayroong humigit kumulang seven hundred na mga bilanggo rito na pumatay ng higit sa three thousand five hundred na tao. Ibig sabihin, bawat bilanggo ay nakapatay ng limang tao. Kasama sa mga bilanggo ang mga terorista, serial killers at mga cannibals. Samantala, si Lieutenant Dennis Absuk na isang guard ay nagbahagi ng kaniyang karanasan sa pagtatrabaho sa kulungan. Ayon sa kanya, ang pangunahing krimen na nagawa ng mga bilanggo ay pagpatay. Idinagdag niya na mayroon ding mga maniac, pedophilia at terorista sa loob ng kulungan. Narito ang kaniyang pahayag. Mahirap tawaging tao ang mga ito. Wala akong nararamdamang awa para sa kanila. Bukod pa rito, pinangalanan naman ito bilang Black Dolphin dahil sa estatwa ng itim na dolphin na ginawa ng mga bilanggo. Number one. Penas Ciudad Barrios. Ang Penas Ciudad Barrios ay itinuturing na isa sa mga pinakamapanganib na kulungan sa mundo. Ayon sa United Nations, ay nalampasan ng El Salvador ang Honduras pagdating sa dami ng pagpatay. Halimbawa, mula noong January hanggang August twenty fifteen ay nakapagtala ang bansa ng four thousand two hundred forty-six na pagpatay. Ibig sabihin, seventeen point five ang average na patayan bawat araw. Ang bilang na ito ay sixty-seven percent na mas mataas kumpara sa parehong panahon noong twenty fourteen. Kaya naman itinuturing na pinakamapanganib na bilangguan sa mundo ang Penas Ciudad Barrios. Bukod dito, ang bilangguan ay ginawa upang itago at ihiwalay ang mga gang na tinatawag na Mara Salvatrucha mula sa lipunan. Ito ay sapagkat ang gang na ito ang pinakamapanganib na gang sa bansa. Ang kulungang ito ay puno ng mga armadong tao, mga nagbebenta ng droga, killers at mga members ng iba pang gang. Iniiwasan din ng mga otoridad na makialam sa mga internal conflict ng mga bilanggo. Sobrang nakakatakot sa lugar na ito dahil sa mga tao na nakakulong dito. Samantala, ang ilang mga pictures sa loob ng bilangguan ay nagdudulot din ng matinding takot at maaari nating ma-imagine kung ano ang kalagayan sa loob nito. Ang London photographer na si Adam Hinton ay kumuha ng ilan sa mga larawan na ito noong twenty thirteen na agad naging tanyag sa buong mundo. Nakatanggap siya ng pahintulot na pumasok sa lugar at kumuha ng mga larawan. Sinabi rin niya na karamihan sa mga bilanggo ay may mga tattoo sa kanilang balat, kabilang narito ang kanilang mga mukha. Dagdag pa ni Hilton, ang pakiramdam sa loob ng complex ay parang total abandonment na parang wala ng pag-asa.